Hi guys, this is G, isang manggagawa dito sa Taiwan. Ngayong gabi, ang topic natin ngayon ay bakit nga ba karamihan ng O F W hanggang ngayon naman, kahit noon pa, bakit wala silang naiipon? Diba? Kala nyo kasi, porkit O F W, napakadami ng pera. Una sa lahat, bago kami mag-abroad, may binabayaran kami. Pero depende pa rin sa company or sa mga agency kung may babayaran ka. Kasi ngayon, karamihan ngayon, pre-placement na binabalik na. Noon kasi hindi. Kaya nababaon yung O F W doon. Sa mga utang, inutang sa Pilipinas, nilending, inutang dito, at higit sa lahat, nagpapadala sila monthly. Nagsabay-sabay, kaya nababaon. Kaya nakakalungkot, kahit gawin man nilang magpagawa ng bahay, makaipon ng milyones, kahit magkano, hindi nila magawa. Kasi sabihin natin na nasahod ka ng trenta, kwarenta, pero may binabayaran kang utang monthly, nagpapadala kang sampung libo, kinse mil, may manatitira pa ba sa amin? Wala na. Kaya sana sa mga nandyan sa Pilipinas, yung mga kamag-anak nyo, kapamilya nyo, lahat ng pinapadala namin, pahalagahan nyo. Kasi hindi naman namin pinupulot yung pera dito eh. Napakahirap <laughs> kaya gumising ng umaga na, ay, trabaho na naman. Hindi ba pwedeng umuwi na ng Pilipinas? Kung pwede nga lang ganun eh. Na may pera ka na, may ipon ka na, may bahay ka na, may negosyo ka na. Pero wala eh. Kailangan para namin kumayod para lang kumita ng pera. Kaya sa lahat ng mga may kamag-anak, sana napapanood nyo to na hindi kami masaya na nandito kami. Na lumayo kami para sa pera. Masaya kami kasi nakikita namin kayo na masaya sa mga perang pinapadala namin. Kasi nakikita namin nakakain yung gusto nyo, nabibili yung gusto nyo, napupuntahan yung gusto nyo. Pinakamasaklap lang kasi doon, hindi kami kasama doon. Kaya sana pahalagahan nyo ang bawat sento mong pinapadala sa inyo. At sana wag na kayo maghangad ng sobra. Na, ma, pa, ate, kuya, baka sakali naman, padala ka naman ng ganun, ganyan, ganyan, ganyan. Maging, maging sobrang, ano kayo, tawag doon, mm, makiramdam kayo na hindi namin kadaling kinukuha yung pera na yun. Kasi monthly ang sahod eh. Ang hirap kaya mag-budget. Padala, bayad sa utang, ipon, nadudukot pa din. Kaya, kaya sa mga tao dyan na hindi namin kamag-anak, nagsabihin nila na, uy, bakit wala ka pang ipon? Wala ka pang bahay? Wala ka pang sasakyan? Tagal mo na dyan ah. Isang dekada ka na dyan ah. Kasi hindi nila alam kung paano sakripisyo ang ginagawa namin para makatabi ng pera.
Kaya, sa mga nagbabalak mag-abroad dyan, sabihan nyo yung kamag-anak nyo na ganito, ganyan. Sana pag-isipan nyo lahat bago kayo manghingi sa magulang nyo, sa kapatid nyo sa abroad. Kung kailangan lang. Kasi ginibigay naman nila lahat eh, hanggat kaya. Ganun talaga O F W. <laughs> Buhay namin, sobrang hirap. Pero masaya kasi masaya kayo. Kaya, bye-bye. Sa susunod na topic tayo ulit. Sa ulitin. Ako nga pala si G, isang manggagawa sa Taiwan. Bye-bye. See you tomorrow.